Ba't di ka makasagot? Kasi ikaw yun.
Miss, grabe ka naman magbintang. Wala ka namang ebidensya. Sige, miss, kung ako ngayon ng loob sa bahay ninyo, o kaya ang kumidnap sa bata katulad ng binibintang mo, lalapit ka talaga para kumprontahin ako? Miss, matapang ka ba o hindi ka lang nag-iingat? Delikado dito sa amin.
Teka, teka, miss. Ganyan lang talaga ugali niyan, pero hindi yan kriminal.
Grabe ka naman.
Ito naman.
Pero sabi ng Jules.
Jules! Nako, huwag kang maniniwala dun, miss. Pasiga-siga lang yun, pero sa totoo lang, wala namang takot sa kanya dito.
Ang hirap dito. Hindi mo alam kung sino nagsasabi ng totoo.
Sige, iwan niyo na ako. Ganyan naman kayo eh. Wala namang may pakialam sa akin dito eh. Wala namang nagmamahal sa akin eh. Why, universe? Why?
May problema tayo. Si Kidlat. Nakita ko siyang tinitingnan yung sasakyan. Baka naman may nakita siya nung gabing yun. Tapos ngayon, kausap niya yung babaeng kasama na nakidnap doon. Eh mukhang nagdududa na siya eh.
Ito, hindi mo na pwede i-deny. Sinusundan mo talaga ako.
Miss, binabantayan lang kita. Ayokong may mangyaring masama sa'yo dito sa lugar namin. Baka sisihin mo na naman ako eh. Saka sinisiguro ko lang na hindi ka makikidnap lalo na't nandyan lang yung mobile clinic.
Huh? Anong relation ng mobile clinic sa kidnapping?
Ewan, hindi ko pa alam.
Wow! Ikaw yung topic natin. Ang galing mo talaga mag-distract.
Miss, wala nga akong kinalaman kung bakit kinidnap yung bata.
Nene. Nene ang pangalan niya.
Nagkataon lang. Ha, nagkataon lang nandun kami nung kinidnap si Nene. Kung naalala mo, pinigilan pa nga namin makidnap siya eh. Kaya kami natake ng mga kidnappers eh. Oh, atakihin ba kami nun kung magkakasama kami? Miss, maniwala ka naman.
Okay. Medyo nag-overreact ako nun. I'm sorry.
Ayos lang, alam ko namang nai-stress ka eh.
And thank you for trying to save Nene.
Wala yan.
Bigyan mo na rin ako ng list of names na qualified para sa posisyon. Hindi tinanggap ni General Delfin ang posisyon niyang anti-crime czar.
Nasangkot ang anak niya sa isang drug bust. Hindi naman niya pwedeng kunin na may scandal siya.
Hi! We just came to check up on you. Kamusta ka na?
Naparito kami para pagbigay alam sa inyo na pag kailangan nyo ng tulong.
Rendon, hindi itong panahon para mamulitika.
Sino ba ang politiko rito? Bakit naman mamumulitika?
Huwag na nga tayo magplastikan. Alam kong may inaantay kayong kapalit sa bawat tulong na ibibigay ninyo. Sige. Anong gusto niyo?
Miss, palabati yung aso mo, no? Ganyan ba siya sa lahat?
Hindi eh. Only to those familiar sa kanya. Nagtataka lang ako bakit lapit ng lapit sa'yo si Bella. Look at me. Look at me nga.
Bakit?
Di ko nakita yung face ng nag-break in sa amin. Pero I got a good look sa mata niya. And now, looking at your eyes,
Gusto mo malaman yung totoo?
Chelsea!
Matos?